Idineklarang isailalim sa State of Calamity ang bayan ng San Enrique, Negros Occidental dahil sa pinsala ng El Niño. Ayon kay San Enrique Mayor Gelson Tubillara, umabot sa 6,000 to 8,000 na mga pamilya ang apektado ng El Niño. Ang deklarasyon ginawa kahapon Lunes, Abril 8, sa kanilang special session ng Sangguniang Bayan ng nasabing bayan. Dagdag pa ni Tubillara, mayroong mga lugar sa bayan, partikular na ang Barangay Tibsoc, wala ng supply ng tubig kung saan nararasyon na lamang ng gobyerno lokal ng bayan ng San Enrique, Negros Occidental. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, Sama-sama tayo, Pilipino.
Patay ang lalaking snatcher nang naaksidente ang minamanehong motorsiklo habang hinahabol ng mga rider sa Iloilo City. Ayon kay Police Captain Val Alan Campbell, hepe ng Iloilo City Police Station 5, naglalakad ang biktimang estudyante nang huminto ang motorsiklo na riding in tandem ang suspect. Bumaba ang angkas at hinablot ang bag ng estudyante. Tinangka pa ng biktima na makuha ang kanyang wallet ngunit tinutukan siya ng kutsilyo. Nang tumakas ang mga suspect, sumigaw ang biktima kaya hinabol ng mga delivery riders at tricycle drivers ang mga ito. Ilang kilometro ang habulan nang natumba ang motorsiklo ng mga suspect at tumama sa semento ang ulo ng driver na si Junjun, 31 anyos, dahilan ng kanyang pagkamatay. Sugatan rin ang angkas na si Jebjeb, 23 anyos, na sasampahan ng kaso. Na-recover ang wallet ng biktima na may lamang 250 pesos. Para sa MBC TV Network News, ito si Aini Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao. Ginunita ang ika-82nd araw ng Kagitingan dito sa Davao City sa pangunguna ni Davao City Mayor Sebastian Duterte ngayong araw, April 9, 2024. Isang programa ang idinaos para kilalanin ang ginawang dedikasyon at sakripisyo ng mga Pilipino at Amerikanong veterano noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang aktibidad ay ginanap sa Veterans Monument sa kahabaan ng C. Bangoy Street, Davao City. Maliban kay Davao City Mayor Baste Duterte, dumalo rin si Vice Mayor Melchor Quitain Jr., City Director Police Colonel Richard Badang, Philippine Navy at mga veterano sa ikalawang digmaang pandaigdig. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!